So yun nga guys, no, pag-usapan naman natin ang E M T or Emergency Medical Technician. Ang E M T, ito naman ang kasunod na level ng training ng E M R. Merong E M T basic na tinatawag, meron ding, ah, Advanced E M T and E M T Paramedic. Sa E M T, mas intense ang training nito kumpara sa E M R. Tumatagal ito ng two months and meron pa silang three hundred hours or higit pa na O J T sa ambulance. Depende to sa training school kung ilan ang required number of hours nila. Sa E M T course, dito tinuturo yung airway management, patient assessment, medical emergencies, trauma emergencies, and ambulance operation. Sa Advanced E M T naman, doon naman tinuturo ang E C G reading, pati mga gamot na kailangan sa bawat case, at paggamit ng manual defibrillator. Parang A C L S training or Advanced Cardiac Life Support. Ang E M T paramedic naman, wala pang ganyan training dito. Hindi pa siya recognized masyado dito sa Pilipinas. Although, meron mga paramedic dito sa atin. Uh, pahilan-ilan, sila yung mga nag-aral ng paramedic sa ibang bansa. Di ko lang sila kilala. So, yun lang guys. Bye guys!